Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang trade ni Kevin Durant pabalik sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong point guard na pipirma sa Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga katrops na umalis si Kevin Durant sa Golden State Warriors, ay hindi pa nga po siya nakakakuha man lang ni isang kampyonato bagkus puro problema lang naman ang kanyang nakukuha dito. At ngayon nga po na nasa hindi magandang sitwasyon na naman si Durant sa kanyang kasalukuyang team na Phoenix Suns, sa maaga nga po nalang pagkakalaglag sa playoff sa huling 2 taon sa NBA, ay oras na nga na po upang bumalik na siya sa kanyang dating kupunan na Golden State Warriors. Kasalukuyan na rin naman nga po nagkakaproblema ngayon ang Phoenix Suns sa kanilang sweldo, since sa kanilang Big 3 pala nga po na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal ay lagpas na nga po sila sa kanilang cap space. Ngunit ang malaking katanungan nga po ngayon ay kung paano naman nga ba kaya makakabalik si Durant sa Golden State Warriors. At base nga po sa pinakahuling ibinulgar na balita ni Grant Hughes, maaari nga na pong i-offer ng Warriors sa Phoenix Suns ang kanilang mga players na sina Andrew Wiggins, Kevon Looney, Jonathan Kuminga at isang future first round pick kapalit ni Kevin Durant. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay maibabalik ng GSW ang kanilang dating super team na kinakatakutan sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong point guard na pipirma sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, wala rin naman nga pong sapat na cap space ang Lakers sa darating na off-season para makakuha ng mga malalaking pangalan sa loob ng free agency. Kaya plano na lamang nga po nilang kumuha ng mga batang player at veterano na meron lamang veteran contract. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng NBA insider na si Eric Pincus ng Bleacher Report, naniniwala nga daw po siya na kukunin ng front office ng Lakers ang 12-time All-Star na si Chris Paul once na maging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent. As of now nga po mga katrops ay meron pa nga po itong 30 million na non-guaranteed contract sa Golden State Warriors. Ngunit wala rin naman nga po siyang kasiguraduhan kung kukunin pa ito o hindi ng kanilang team since hindi nga po naging maganda ang kanyang unang season. Kaya expected nga po na ibabuy out na lamang ito ng GSW sa mga susunod na linggo. At once nga po na mangyari ito ay pwede na nga po siyang kunin ng Los Angeles Lakers sa pagbubukas pa lang ng free agency market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.